Nanawagan po ako sa sa, sa sakuyang aki na si Raquel Ramos. Baka mayroon man po mga makakita, maalaman mi man po kung nasaan siya.
Mula naman sa Camarines Sur, isang ina ang tatlong araw na raw nawawala. Labis na ang pag-aalala ng pamilya ni Raquel Ignacio Ramos dahil ngayon lamang daw ito nangyari. Isa pa sa kanilang alalahanin ay may sakit pa raw ito sa pag-iisip kung kaya't nais na nilang manawagan ngayong hapon. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Elsa Ramos, ang nanay mismo nitong si Raquel. Kumusta po ngayon ang pakiramdam po ninyo na ito pong anak po ninyo ay hindi pa po ninyo natatagpuan or nakikita?
Nananawagan po ako na mga akong tabang. Nag-aalala kami sa hindi pa siya umuwi.
Mm-hmm. Ito ay...
Dalawa ng, dala, dalawang gabi siya umuwi pa. Tatlong beses na lang po siya naggawa ng ganyan.
Ah, tatlong beses na po. Pero ito po ba yung unang beses na talagang natagalan po yung hindi niya pag-uwi?
Oo, pigha, pigano mi siya, pighahanap mi siya. Hindi mi po siya na tatagpuan kung nasaan siya ngayon.
Opo, ito po ba nanay si Raquel na anak po ninyo ay meron na din pong sariling pamilya?
Mayroon po.
Opo, ilan po yung anak niya?
Isa lang po ang anak niya, four years old.
Opo, yung, yung asawa po ni Raquel, nasaan po?
Naghahanap po siya ngayon. Hindi pa nga ni umuwi.
Naghahanap. Naghahanap po dito kay Raquel.
Iyo po.
Opo, saan po sila nakatira ngayon, Nay? Ito pong pamilya ni Raquel.
Dito po sa Sitio Laog, Buyo.
Anong oras po ito napansin po ninyong wala na sa bahay po ninyo?
Alas kwatro po ang hapon, Sabado.
Pero, nung nawala po siya at hindi po umuwi, uh, ano po yung pumasok sa isip ninyo?
Naghanap po kami. Ano, ang isip mi po, po. Nagpasok po na inatake naman siya kan depression.
Hanggang saan po kayo naghanap, Nay?
Iyo po. Kahit saan sana po, Matakla, Catagbacan, abot na po kami ng lip up. Pigtulungan kami ng pulis.
Mm.
Opo, so ibang-ibang iba't ibang lugar na po ang napuntahan po ninyo para hanapin si Raquel, pero hindi po talaga ninyo mahanap.
Oo. Hindi pa.
Opo. At sinabi mo, nanay, na katulong niyo po sa paghanap itong ah, ah, pulis kay Raquel. So ibig sabihin, ah, nanay, na i-report niyo na po ito sa otoridad.
Opo.
Opo. At sinabi niyo po, ah, nanay, na hindi ito ang unang beses na Nawala po itong si Raquel. Yung una po, saan nyo po nakikita or nahanap po itong si Raquel?
Opo. Opo. Tatlo na pong bisis siya nawala.
Opo.
Nahahanap ni agad siya.
Opo, saang lugar?
Ngayon, hindi pa. Ikatatlo po ining uh, bisis.
Opo. Yung una, nanay, saan nyo po nakita si Raquel?
Doon po sa Karantas.
Yung pangalawa, nanay, saan nyo naman po ito nahanap si Raquel?
Dito man po sa Magdagini.
Yan na sinabi nyong dalawang lugar, ito po ba ay napuntahan nyo na po ngayon?
Pigpuntahan pa po kaso asawa niya, hindi pa umuwi agad kaya.
Opo. Ka-
Be, hindi mi pa alam.
so wala po kayong alam na baka sakaling pumunta doon po si Raquel, doon sa sinasabi nyo po or binabanggit nyo pong lugar.
Wala po.
Meron po ba kayong idea kung saan po madalas na pumupunta po ito si Raquel?
Ah. Hindi mo po siya umaalis ng ganyan. Pag no depression po, saka na siya nag-aalis. Pero kung wala man po siyang depression, hindi man po siya nag-aalis.
Mm, so may
Mm.
Nasa bahay palagi.
pinagdadaanan po talaga itong si Raquel.
So, ibig sabihin niyo po, Nanay Elsa, ito pong anak ninyong si Raquel ay meron pong iniinom na maintenance or gamot para po sa depresyon.
Mm-mm.
Mayroon po, mayroon po.
Opo, so hindi po siya nakainom ng gamot kaya iniisip po ninyo na baka inatake na po ng depresyon.
Siguro po. Nang umalis siyang hapon, hindi pa siya nag-inom ng gamot.
Ayun, nalipasan po ito ng oras ng pag-inom ng gamot kaya posibleng inatake ng depresyon.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay po.
So ibig sabihin, Sabado, ngayon ay Lunes, tatlong araw na po itong hindi nakakainom ng gamot.
Ang inumin niya kaya po, seven and pag alas siyete ng gabi. Sa alas kwatro pa man po siya nag-alis, hindi hindi pa siya nakainom.
Mm-mm. Mm-mm. So pang tatlong beses na dapat makainom ngayong araw si, si Raquel.
Mm.
Palagi man po siya nag-inom, parang nang umalis na siya, hindi pa nagkainom, ta alas
Oh, alas siyete.
Mm-mm.
Opo.
kwatro pa sana.
Opo, okay.
Sa kata, pag seven, pag seven ko ta ng gabi, saka na siya mainom naman.
Mhm.
Opo, nanay, ngayon po ay halos magtatatlong araw na pong nawawala yung anak po ninyo. Ano po yung kinakatakot niyo po?
Iyo po nga ni, natatakot po nga ni kami. Ah, uran, madisgrasya sa lakawan, maulan po pati.
Mm-mm. Opo. Ngayon po, nanay, maaari na po kayong manawagan sa ating tagapanood at tagapakinig. Baka sakaling may nakakita po kay dito sa anak po ninyong si Raquel.
Raquel.
Nanawagan po ako sa sa, sa sakuyang aki na si Raquel Ramos.
Baka mayroon man po mga makakita, maalaman mi man po kung nasaan siya.
So, yan mga ka-action, ano, yung panawagan po ni Nanay patungkol po dito sa nawawalang anak niyang si Raquel. Ah, ang pangalan niya ay Raquel Ignacio Ramos. Meron po itong kasalukuyang mental condition. Siya po ay forty-two years old ng Barangay Buyo, Goa, Camarines Sur. Ang suot po nito nang ito po ay umalis ng kanilang bahay ay pink na t-shirt, floral short at uh, maikli lang po ang kanyang buhok at meron po itong nunal sa kanyang uh, mukha. Uh, pwede niyo pong uh, i-contact ang uh, teleponong ito, zero nine eight one, seven nine eight, eight eight zero five. Yan po si Arlene Ramos.
Nanay, ah, pahabol lang po, nung bago po ito umalis ng bahay po ninyo, anong kulay po yung damit na suot po nito?
Ang damit niya, pink na may puti sa
Mm-hmm.
Mm-mm.
daghan.
Huwag po kayong mag-alala dahil kami po ay makikipag-ugnayan sa himpilan ng P N P at syempre uh, nananawagan din po kami sa aming mga tagapanood at tagapakinig patungkol po dito sa inilapit po ninyo patungkol sa inyong anak.